Hindi na ako naniniwala dati na may love eh. Growing up, yung naging paniniwala ko nun was I was made for sexual pleasure of men.
Paulit-ulit na molestya ang nooy 6 na taong gulang pa lang na si Joyce.
During that time, meron siyang mga sinasabi sa akin that led me to believe na that's okay and also I shouldn't tell anyone. I kept it a secret, but at the same time, I kept consuming materials that helped me know more about sexuality. Seeing na like sa books, meron namang about sex, ganyan, na parang it's part of life, na parang normal lang siya.
Mula nang mabuksan ang kanyang isipan, naging salungat ang katauhan ni Joyce sa loob ng maraming taon. Isang nagkukubli sa dilim at isang nananatiling mabuti sa mata ng kanyang mga magulang, lalo na sa kanyang ina na nakikipaglaban sa sakit na cancer. Sa pag-asang bubuti ang kalagayan ng ina, lumapit siya sa Diyos at naging active sa church activities na kalaunay kanyang tinalikuran dahil sa hindi mabitawang kasalanan. Hanggang sa nasubok ang katatagan ni Joyce nang pumanaw ang kanyang ina, na sinundan ng pag-iwan sa kanila ng ama.
Doon ako na feel lost na parang bakit ko pa i-achieve yung mga things ganyan kung wala na yung person I was doing it for. Nakita kong coping mechanism ko noon was na-involve ako sa vices. Hinahanap ko yung like, the love I used to have from my parents. Pumasok din ako nun sa isang relationship. Involved kami in sexual immorality. Eventually, naging empty din. Hindi na ako naniniwala dati na may love eh. Kasi nga, if my own father could leave his children, di ba? Parang ano pa yung ibang kinds of love?
Sa kagustuhang lakaran muli ang tama, bumitaw sa maling relasyon si Joyce at dahil sa isang paanyaya, nakarinig muli siya ng salita ng Diyos sa isang Christian service hanggang sa naging regular attendee siya ng simbahan. Naging parte rin siya ng Bible study sa kanilang opisina na naging daan para mas makilala niya ang Panginoon. Subalit, muli siyang nahulog sa kasalanan nang pumasok muli sa isang relasyon.
So during those Bible studies, na-save yung best friend ko sa office. Tas nakita ko yung transformation ni Lord sa life niya. So dun ko din na-start ma-realize na bakit ako parang wala akong ganong transformation. Pag-attend ko ng prayer and fasting, yung mga tao dun, parang meron silang something na wala ako. So ang prayer ko during that fasting is kung ano man yung meron yung ibang tao na na-experience with him na ako hindi. <laughs> Na ipakita niya din sa akin.
Lumalim ang kanyang pananampalataya lalo na nang makadalo siya ng retreat kung saan siya kinatagpo ng Panginoon.
Alam ko lahat ng mga kasalanan ko na ginawa ko before, na sinave ako ni Jesus, kung ano yung hirap na pinagdaanan niya for me. Gusto ko talaga ibigay na yung buong buhay ko to Jesus.
Kasabay ng pagtanggap niya kay Kristo, nahaharap siya sa isang mabigat na desisyon, ang makipaghiwalay sa kasintahan, bagay na hindi niya ginawa kaya nagpatuloy siya sa doble karang buhay.
Mas madali na akong pinapasukan ng lustful thoughts hanggang sa eventually nag-fall na ulit into sexual immorality. Umabot sa point na naging callous na yung puso ko.
Gayunman, walang matigas na puso kapag ang Diyos ang humipo. Ang paulit-ulit na pagkakadapa ni Joyce ang nagtulak sa kanyang humingi ng saklolo sa kanyang discipleship leader.
Sinasabi ni Lord sa akin na ito na yung chance mo. I mean, you can still choose to be accountable or pagpatuloy mo yan.
Sa panalangin ng mga kapatiran, nagkaroon ng lakas ng loob si Joyce para tuldukan na ang relasyon. Dumalo naman siya sa isang healing and recovery program sa loob ng 3 buwan para makabangon muli at tuluyang maging malaya.
Doon ko lang na-realize na yung sexual immorality that I've had all my life, grabe din pala talaga yung defiance ko kay God with it. Mas nangibabaw sa akin yung grace ni God. Pinili niyang mahalin ako kahit na ganito. Mas naiintindihan ko na parang bakit yung ibang tao ibibigay yung life nila kay Jesus. Kasi naranasan ko na yung sobrang undeserving ko, pero minahal niya pa rin ako, na siya, binigay niya lahat niya for me. Ang pinaka-helpful talaga sa akin, spiritual disciplines, spending time with Him, spending time with His people, prayer ko every day to really keep walking with Him.
Ang natanggap na kapatawaran mula sa Diyos ang siyang nagbago sa buhay ni Joyce na ngayoy joyfully single at tumutulong sa mga kababaihan na makakilala rin sa Panginoon. Dahan-dahang naghilom din ang kanyang puso hanggang sa natutunan niyang magpatawad sa lahat ng nakasakit sa kanya, lalo na ang kanyang ama.
Naniniwala na ako sa love ulit dahil nga sa love ni Jesus for me. Yung love ni God is unconditional, hindi nauubos, and hindi depende sa akin. Hindi nakadepende sa akin. Yun yung favorite part ko kasi kung nakadepende sa akin, no, baka hindi na niya ako i-love. <laughs> Pero buti na lang, nakadepende sa kanya. I am set free because of Jesus.